Madalas po kasing sabihin na itong mga DDS na eto na, tuloy na tuloy na daw talaga si Sara Duterte sa 2028, sigurado na daw sila. At kahit daw hindi makauwi si Digong ng ating bansa, kahit daw hindi mag-step down ang nasa Malacanang ngayon, ay sigurado naman daw na mananalo kahit sino ang kalaban natin si Sara Duterte sa 2028. Yun naman pala. So huwag po kayong masyadong atat kung ganyan talaga ang paniniwala nyo. Sigurado daw na mananalo sa 2028. May mga or may iba't ibang sabihin na natin na senaryo kung paanong hindi kayo masyadong sigurado sa puntong yan, mga diehard. Hindi kayo nakakasigurado. Una, paano daw kung si Sara Duterte ay maaresto ng ICC? Dahil mukhang after Bato de la Rosa, susunod si Bong Go at posibleng si Sara Duterte rin daw ay maaresto dahil sa kanyang involvement nga sa extrajudicial killing din sa Davao City. Sara Duterte will be arrested by ICC and detained in The Hague due to extrajudicial killing involvement. So, posible pala. So, ulitin ko ha, mga DDS, huwag po kayong pakasigurado. Lalo na po itong si Mr. Darryl Yap. Ang sinasabi niya, hindi niyo daw mapapabagsak si Sara Duterte. Sa puntong ito, na ando na sa kulungan ang ama niya at nasa pwesto ang mga Marcos, si PBBM. Si Remulla <laughs> ay nasa ombudsman naman. Sa tingin niyo, mahihirapan sa tamang proseso na pagbayarin ang kanilang mga kasalanan itong mga Duterte, kasama siyempre si Sara Duterte? Natural hindi. Madali. Oh, Sara will be impeached. Yan po ang isa sa posibilidad. At yung kanyang mga alay nga dyan sa Senado, Chiz Escudero, Estrada, Villanueva, sila rin ay maaaresto. Dahil meron na rin mga kaso yung mga yan tungkol nga sa kanilang involvement dito naman sa flood control scam. Ito namang si Marcoleta ay posible daw na ma-discharge din kasi nga sa kanyang problema sa pagdeklara ng SOCE. At paano naman si Bato at si Bong Go? Nako, yun lang. Inauna na nga yung arrest warrant ni Bato, waiting game na lang daw yan. Ang ibig sabihin, waiting game na lang yung pag-aresto. At susunod na nga daw si Bong Go. Ay talagang wala na halos matitira. Yung very minority bloc na Duterte bloc daw dyan sa Senado ay mukhang malalagasan lalo. Sara will be imprisoned by plunder due to anomalous confidential fund. Naglalabasan ngayon ang iba pang issue ni Sara Duterte nung siya ay DepEd Secretary at marami pang iba na issue rin hanggang sa ngayon dyan sa OVP. Oh, lalo na yung overpricing of CCTV, laptops, air conditioner at marami pa pong iba.
Oh, yan. So yan ba ang, or sa puntong ito, pwede niyo pa rin bang sabihin na nakakasiguro kayo by 2028 na makakapwesto etong si Inday Lustay? I doubt.